Hello everyone, it's me again and I'm Rick and welcome to my channel. Oh. Guys, oh. sinog na kayo ang pano. Kahumayan. Pwede na siya anihin. Ito na guys, ito ang pinikan. Ito na kasakay, tadayin kay hapon na bayan so expected gabi na ako makaulit bye ako naman bye bye guys okay oh, nag meeting ka uh. <laughs> <sighs> oh. oh my god ano yung pinikip guys eh.